Lapag na itong presidential chopper dito sa helipad sa loob ng uh, Batasang Pambansa. May medyo late feed lang itong aming monitor pero uh, nakikita namin ano mula dito sa aming T V monitor ang paglapag nitong uh, helicopter na kinasasakyan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Batay dito sa nakikita naming feed, hindi pa bumubukas yung pintuan ng chopper. Patuloy pa rin ang pag-ikot ng L E C nitong presidential chopper. So nag-aantabay kami any moment kung uh, bubuksan na itong pintuan ng presidential chopper. Yung ibang mga helicopter, ganun din, nakababa na rin sila. May mga lumalapit na dito sa presidential chopper na silang sasalubong.
Oh. Chu, ah, Chu, banggitin ko lang ha, na based dito sa feed naman namin, nakababa na ng chopper si Presidente Bongbong Marcos at siya ay pumasok na doon sa may rear entrance ng House of Representatives.
Ayan na nga, dahil nga late feed.
Yan, nakita mo na dyan sa feed nyo? Yes, oo.
Late feed kami, late. Uh, dito sa nakikita namin ay uh, bubuksan pa lang ang pinto ng chopper.
Dito sa amin, sa feed namin, galing po sa feed ng R T V M, mm.
Ayan.
ay nakapasok na siya sa hagdan ng rear um, entrance ng House of Representatives at kinakamayan niya na ang mga leader.
Yeah, may holding area muna silang pupuntahan. The usual holding area kung saan na, uh, oo, para konting chika-chika muna doon habang nag-aantay ng oras kasi kinakailangan alas kwatro in punto yung pasok niya sa plenary hall.
Mm-mm. P L L O. Mm-mm.
So habang uh, nag-aantay, may konting uh, mga picture taking dyan na mangyayari sa loob ng holding area. Uh, kasama dyan yung First Family, siyempre ang members of the First Family, makakasama niya dyan sa holding area at yung mga matataas na opisyal ng Senado at Kamara at iba pang mga uh, guest na nandoon na mga bigatin, kinakamayan siya nitong uh, mga senador. Uh, batay dito sa feed na nakukuha ko, ano, medyo late ito.
Okay, dito naman, dito naman sa actual na feed ng R T V M na nakikita namin, kasama na ng Pangulong Bongbong Marcos, si Speaker Martin Romualdez sa loob ng holding area. Nandun na rin si First Lady Liza Marcos at ang kanilang dalawang anak na lalaki.
Ayan.
Kasama doon si ano, House Majority Leader uh, Sandro uh, Marcos.
Sandro uh, Marcos.
Yes, oo.
Oo. So, antabayanan natin ano kung ano pa yung uh, mangyayari rito sa loob ng holding area. Sinusubukan nating makakuha ng ibang uh, feed pa aside dito sa ibinibigay sa aming feed para makita natin yung real time kasi late itong ating nakikita ba sa monitor na ibinig- binibigay sa amin. So, itatry natin na uh, mag-source ng ibang uh, uh, video feed.